Sukad na priso akong bana. Ay makadaog may sa barato or parking sa motor ana.
Ang mga bata?
Mga kwarta po sila um.
Ano yung mga bata nimo?
Mm.
Matagal na na ano na kulong yung asawa ninyo.
Mm. Meron ana, before na ko siya, wa siya pa priso ako lang tiandaan.
Mm.
Nga undang na kayo na gagmay patag anak.
Pag sobrang hirap na talaga, kapit patalim.
Kapit sa patalim.
So ang ang uh, malas lang ni ate, ang kinakapitan ni ate may asawa.
Ang bugas last na na ako lang ginagipot ang dukot okay ako.
Dukot.
Napuraduhon.
I- imo lang hipos ang dukot kay siguraduhon.
Mm.
Hindi kami napakali ni Bro Tata noong nalaman namin na mayroong uh, mag-ina dito na kalunos-lunos po ang sinapit ng buhay. Kaya para malaman natin ang istorya, inakyat talaga namin dito kahit uh, sobrang dulas ang daan dahil laging umuulan dito ngayon. Medyo matarik na galing sa kalsada. Diyan lang kayo guys, mga katikang natin dyan. Diyan lang kayo, uh, samahan nyo kami. Mahaba-haba po itong video natin. Sana panoorin nyo hanggang dulo at sa hindi pag-skip ng ads kahit papano makatulong sa, sa ating munting adhikain na makatulong sa lubos na nangangailangan din. Ayo. Ano inyong balay din he? Unsa na inyong balay din he nga? Dako lagi di kayo.
<laughs> Abang.
Ha? Ha?
Abang.
Gabang ra mo?
Mm.
Hmm. Ah, lingkod na ka dito. Lingkod na mo ano.
Kuan man ko no.
So yan po eh, nakarating tayo dito. Guyong na ni, ni no?
Mm.
Kaguyong. Si pangalan mo ate si Mary Jane.
Virgin.
So, Ate Mary Jane, kinsa man ni balay din he?
Ang tagian ni tagagawas man niya.
Ha?
Ilan nang gibiyaan ba?
Oo.
Nihangyo ko papuy puy pwede pa puyan.
Dugay na mo nagpuyo din he.
Mag eight months na sige man taon-taon.
Ah, balin-balhin.
Mm, sukad na priso akong bana.
Oh, yan po ay ang asawa ni Ate Mary Jane, nakulong po. So ang anak ninyo,
Tulo ra.
tulo. Oh. So ang inyong balay giabangan din he sa wali pero maraming butas.
Mm.
Pero mutulo sa ni, no?
Kusog kaayo. Ang sud sad.
Oh. Hindi ba inaayos sa ano, may-ari ng bahay?
Wala kay piki sa sila kanam siya estudyante. Di ako may nihangyo.
Hmm.
Yung nila papuyan nihangyo ko.
Oh, so bali eight months na kayong nakatira dito.
Mm.
Oh.
So ang anak mo, tatlo?
Mm.
Tatlo ang anak mo.
Sa ato na priso na ko ya. Nakuan sa kuani oh. Pero wala mi kay kuan man sila.
So ano bang nangyari, ate? Ah, pwede ba namin malaman? Eh, wala ba kayong mga nanay, tatay?
O naglako mo ko sa apuhan niya, nangamatay naman sila.
Oh, tapos
No, nag naminyo ko sa iyo.
naminyo kag sayo.
Mm.
Tapos ang imong bana
Na napriso.
dugay na napriso.
Doon oh, doon na ka tuig.
Duha na ka tuig.
Nagtrabaho man ko niya. Trabaho ko sa bu- buwangan tindira.
Mm.
Nya mingaw naman, ipaundang ko sa akong amo kay hinay naman. Wala na ko ka
Sa to pa sa buwangan ka nagtrabaho, unsa man trabaho sa buwangan?
tindira, three fifty ang adlaw.
Tindira sa tindahan.
Oh, duha na ka adlaw, Sabado ug Domingo.
Duha ka adlaw, dalawang araw sa isang linggo.
Mm.
Kapag pumunta ka sa trabaho, sa magba dal, dalhin mo yun.
Ang dad-on ako ang mga gag ani, ang kani, oh kani bilin ako silingan.
I, i- iwan mo sa ano, kapitbahay mo.
Silingan, mm.
Kawawa naman si lalaki.
Mm. Ako ibilin.
Y- yung dalawa dalhin mo.
Oh, mga dag mutabang po sila didto kay may kwarta man sila kay kanang mag-example kanang makadaog may isang barato or parking sa motor ana.
Bale, ang trabaho mo, mga, mga bata, ano yung mga bata nimo?
Makakwarta po sila, oo. Mm. Nihilak.
Wala din sila nag-eskwela.
Kani eskwela ni siya nihilak siya kay ganahan siya ari siya kuha niya ako lagi pasabot nga di pa na ako kaya.
So dito siya nagpuyo sa ayaan.
Sa iyang iyaan. Mm.
Karing usa nihilak po rin usa oh. Mm, Kabaw na day ka mo, mo parking.
Mga siya barato to taga-tagaan maluoy man taon.
Mangayo sa mga nakadaog sa buwangan.
Mm. Tagaan sa di makapundo pa sila sa sa makakuan sa gatos kapin.
Mm. Oo. So Ate Mary Jane, ma- matagal na na ano na kulong yung asawa ninyo?
Mm, duha na ka tuig.
Dalawang taon na. Unsa may hinungdan na di?
Drugs.
Oo.
User to siya sa drugs.
Unsa man to user?
Ako may nakakuan niya kay murag hapit man siya banagmal ba.
Oo.
Ako siya gipa kuan ako siya ako siya pirmero ana before na ko siya wa siya papriso ako siya gitiandaan.
Oo.
Nga undang na kay una gagmay pa tag anak.
Oo.
Siya naminaw.
Mm.
Maghagis maghagis-hagis man siya mo na to nakadesisyon ako.
Mag mag-isog, mag-isog na.
Mm, nagdesisyon ako.
Manakit na.
Nakadesisyon ako.
Oo.
Lubog man kay bitong time mo na ako na siya gihatag. Yang gipakuan sa iyaan ba gipabuhi.
Yung i- pagka pagka yung nakulong yung asawa mo, yung isang anak mo doon mo pinatira sa iyahin mo.
Mm, ako na lang gikuan kay oo, wa man jud niya ato.
Mm.
Nagpangayo lang gyud silingan.
Mm.
Di wala wala jud mi. Pero kaya ra pud nako.
Inday, nganong nahilak ka, Inday? Nahilak si Inday. Unsa gyud panghilantan?
Mm.
Nilagnat daw sila ngayon.
Kani kay napiam man nadakdak dira eh. Sa uwan diri magbaha man diri ba sa uwan.
Mm. Mm. So, hindi ka ba makalapit sa ano po? Sa nanay at tatay mo, gano'n?
Dili.
Asa na po di ang nanay din mo?
Ako naibaw-an to sa kuan dan bantayan.
Ni ang, ang tatay nimo?
Patay na. Ang papa patay na.
Patay. Ah. Yung nanay mo nag ano, nag-asawa ng nag-asawa ulit.
Mm. Mm.
So napakahirap yung sitwasyon ninyo.
Daghan sag anak.
So, yun po eh nag-ano lang kayo, parang nag, nag dalawang araw sa isang linggo magtrabaho doon sa sabungan baling ba, ah, bilang isang tindira sa tindahan.
Makasya ba yun? Ma, ano?
Mo igo-igo na ko magkumpra ko buwad.
Da, tapos,
Wala mo hinayog kaon say mag-utan-utan ko mga ikos kamunggay silingan.
nga yung bigas.
Madada makuan ko na po nako. Ako naman mag tingog-tingog man ko ang lima kilo maigo man namo sa kasimana.
Uh-huh.
Maigo kay gagmay ra man kay taon kay bata pa man.
Uh-huh. Di ka na sana breastfeeding ni, di hindi li, di, di gatas.
Maigo-igo. Ari ko diri ay kay dili kay sa sige mo ko bughat.
Mm.
Bughat-bughat wala ko gatas.
Pila na edad mo ate?
twenty-seven.
Sabi mo kanina, yung dalawa anak sa asawa, ah, ang tatlo anak sa yung asawa mo na nakulong.
Ang talo, ang tulo. Mm. Mm.
Ano pong nangyari na iba yung tatay sa itong pangapat?
Pagkakuan niya nakakita man sa kog lain.
Nung nakulong, nakahanap ka ng iba.
Mm, nagpag sa kog lain.
Nasaan na yung ano? Yung nahanap mo?
Ano sad siya, pamilyado.
May pamilyado.
Mm.
So, ano, naghiwalay rin kayo.
Oh, mao, mao ra to.
So, naiwan yung anak sa inyo.
Mm, naas ko ah.
So, mag-ingat, no?
<laughs> Daghang
Kasi minsan guys, ka- kapag sobrang hirap na talaga, kapit patalim.
Kapit sa patalim.
So, ang, ang uh, malas lang ni ate, ang kinakapitan ni ate, may asawa. So, nagkaroon sila ng isang anak, maliit pa. So, kawawa naman, baby boy, no? So, napakahirap po ang sitwasyon ni ate. Yan po ang, uh, kaya nga uh, pinuntahan talaga namin dito. At sa ngayon, ano po yung pinaka-problema niyo ngayon?
Ba balay jud bisag gamay lang jud may balay.
Mm.
Kay sila may abang diri karon bitay gani ko ron ko abang-abang.
Pila na kabuan wala ka abang?
Upat na ka buwan.
Upat ka buwan, tagpila may abang din eh.
Sa kalibo.
Sa kalibo.
Mm.
So, ang laki, no? one thousand kada buwan niya, apat na buwan na. So, pawaon mo kay paalisin kayo kasi hindi kayo nag-upa.
Mm, kay wala mm, wa pa man mi kaabang.
Kapag makaupa kayo, ma ano, steady lang.
Gamiton man mo iya po na yung pakuanon kay liay man siya, iya man ning gamiton iyang puy-an.
Ya, kapag paalisin kayo dito, saan kayo titira?
Mm, akong problema na sige ko una-una asa mi padung. Kay di man sad pwede sa side siyang papa kay naa man ko'y bata.
Mm.
Sa una nangipon na mi sa una.
Mm.
Nya ni kuan man ko kay lain man kayo puyo ta nya. Kontrahan man ko nila kay napriso biya tungod nako.
Mm.
Kay ilang man ko sin Mm, ilang ako kami kami bay kuan kay kami masig away maluoy man ko mga bata matruma.
Ikaw, ik- ikaw ba ang nagpakulong sa asawa ninyo? Saan kayo nakatira noon?
Bun sa bundok.
Sa mundo.
Mm.
Mm.
Trauma man ang mga bata.
So inani ang sitwasyon, unsa man ni kalisod na yung sitwasyon na nimong naa kay mga anak niya walay tarong trabaho.
Mm, karon grabe, oh, karon grabe kay ipit kuan namo ron kay wa jud ko'y trabaho.
Mm.
Mo kuan na lang jud ko og sampit sa inyo. Wala jud ko'y trabaho man. Di karon gawa na ko akong bugas last na lang na. Ako lang ginagipos ang dukot o kay ako sampuraduhon.
Dukot. I- imo lang gihipos ang dukot kay sampuraduhon.
Mm.
Dukot lang gihipos ni ate kay kay sampuraduhon lang kuno. Pag gamay lang imong bugas di ay.
Mm. Kay kaduha ka kuan man kaduha naman ko semana walay trabaho.
So ang uh, problema,
Nya dako na sa kog utang sa akong amo kay uwa jud ko mm, kay wa ko'y pambuhi.
nakautang po ka? Tagpila imong sweldo dito, sim three fifty.
three fifty.
So dalawang araw lang sa isang linggo, seven hundred lang.
Mm. Ako lang kasi ako lang ibuhi.
Kasi pakasihan mo sa isang linggo yung seven hundred.
Mm.
Mm.
Sa makapan ako bugas ug buwad, okay naman ko ana.
At saka yung kapag magtrabaho ka, bantayan ito sa kapitbahay mo, bigyan mo din yung kapitbahay mo.
Pero gana po na one hundred, okay okay naman. Musugot naman kay kuan sa siya ba kay mabdos na siya.
Yan guys, ang problema talaga ni ate ngayon, paalisin na sila dito. Mayroon pa silang datat, apat na buwan na hindi na mabayaran dito. Paalisin na sila, gagamitin na sa may-ari itong bahay na to. Ang problema ni ate ngayon kung saan sila titira. Inday, naami itabang niyo Inday ha, kasi pangalan ni mo.
Nati lang.
Ha, nganong nihilak man ka? Ha? Mm.
Niya man siya alis kuan niya. Ako man siya gipasabot nga di pa pwede kay lisod kay ba mabal mohangyo siya nga ari siya mo eskwela sa kuha.
Oo.
Kay lain jud biya jud na inahan.
Gusto ka ari ka ni mama nimo? Kasi sa tiyahin lang po siya nakatira ngayon kasi hindi kaya ni ate. So ang gusto ng bata po na sumama sa nanay niya. Um, sige ha. Yan po, ah, maghanap tayo ng paraan matulungan natin to si ate. So sa ngayon ate, mayroon kaming ibigay sa inyo pansamantala ha. Ah, yung bigas, ibigay natin yung bigas kanila bro. Yes. Ha? Kasi dukot na lang daw ang para sa produhon ang matira no. Oo. Ito po, doon na ibugas. Naibugas siya he. Yan, mayroon tayong bigas ha. Naay dukot ga iyang gi taguan kay para itsampurado kuno niya. So wala siya gigutom, naa na siya gatas inday.
Mm. Mm. Ako man ko nagswak.
Ito ko tayo, ang gatas okay ta, ay na kuno.
Ambi ambi inday.
Ay na gatas ha, ay na. Sige, gigutom na siya.
Sige ko naman sa gabon.
O, unsay gigamit nimo gatas ate?
Bear Brand.
Bear Brand? Eh, okay ra siya kauyon ra siya.
Mm. Magkalibanga mo na akong ipuli-puli sa gabon. Okay raman ang gabon.
Gabon? Mo ba?
Mm, okay raman.
Gabon lang ipainom ni ate oh, kapag walang gatas man. So yan po, uh, twenty-five kilos na bigas at uh, one thousand two hundred na cash. Galing po ito sa Charity Ladies of Melbourne, Australia ate. Ha, guniti ate ha. At saka bukod nito, yan po, dagdagan natin.
Galing ito ni Ate Nida sa Atin's Grace.
one, two, three, four.
Maraming salamat ate. Yan kahit papano nakatulong tayo sa kanila.
Ito ate, uh, tanggapin po ninyo. Mayroong dagdag na five thousand ha.
Mm, salamat kayo.
Tulong na yan namin sa inyo sa ngayon. Uh, mag-pray lang tayo ha na mayroong uh, mag, mayroong mag-sponsor para sa kahit maliit lang na kubo, no? Para sa inyo, no?
Mm, kagamay lang.
Kasi kawawa tong anak niya na nandoon pinatira niya sa tiyahin. Uh, gusto na daw na makasama yung nanay niya. So, ba, na nganong naa sa dinhi karon?
Ako man siyang kuwaon og kanang Biyernes sa kanang Biyernes sa gabi eh, hapon ba ron. Eh uli na ko siya Domingo sa buntag.
Mm. Oo.
Kuwaon naman siya karon, wa man na siya kuwaa.
Mm.
Kay maglaluoy guro sila ba kay sige kuno hilak didto lagi.
Mm.
Kay ari siya sa kuha.
Kuhaan na lang, no? Sige lang, ah, hanapan natin ng paraan.
Di ba
Kawawa naman, eh. May ubo sila, oh. Bilhan mo ng ano, paracetamol, ha?
Mm.
Bilhan mo sila. Nilagnat din ito siya.
Sipon lang ko.
Asipon at ubo. So ngayon, ate, naa kay grasya karon unsa man nimo?
Mm, salamat kayo.
Mm.
Ako ko kalipay nga gahinan jud ko ninyo sa panahon bisag busy kay mo, gihinan ko ninyo panahon mo ra jud akong gipaabot diri sa ko kampo nga maka makaduaw mas kuha diri.
Mm. Mm. So,
Sige jud ko pamugos, ngita jud ko paagi kay para jud ako di na jud ako kaya man. Sige.
mm.
No, naa jud ko'y bata.
Lisod kay basta na bata, no?
Mm, pala karon lagi pang mo.
Oh, labi na magkasakit.
Di ko kalihok-lihok kay na mga pamo pod ako mga bata napay gamay.
Mm. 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 Si magampo lang sa Ginoo, ha? Eh, pwede ha, bigyan kita ng pagkakataon, manawagan ka, nga basig payag lang, no?
Sanay maluoy din naglumog. Bisag payag lang mabuhatan ko bisag gamay lang nga balay para sa akong mga anak. Di na may balhin-balhin. Kapila naman mo balhin-balhin jud.
Ikapila ning balhin ninyo.
Katulo na mo balhin-balhin.
Mm.
Abot pa mig Tabunok.
Mm.
To time wa pa na eskwela ako anak akong gipaundang kay wala ko'y kagasto kay sa gamay lang taon payag para sa akong mga anak.
Oo. Sige ha, mag-pray lang tayo ha.
Para lang sa kuha, para lang sa akong, para lang sa jud sa akong mga anak sa gamay lang.
Kasi kawawa tong isa oh, doon sa tiyahin.
Kay para mapundok akong mga bata.
Mm, para mag, mag ano, magkasama kayo ba, no?
Bug Bungkag nabungkag man jud akong mga bata. Ang kagwa akong kamagwangan to una dito na sa Katmon.
Mm.
Naghatod sa kuha diri kay di man jud siya mo kuan, di man siya mobuwag sa kuha. Mo naundang iyang pag-eskwela kay di man mobuwag na siya, di man siya mobuwag nako.
Mm. Asa man siya ron?
Naa sa kuha na ron diri guyong.
Ito sa eskwelahan?
Kasi mm.
Yung uh, panganay natin nandoon sa paaralan ngayon, bali apat yung anak niya. So Inday, unsa man nimo ikasulti?
Salamat, Inday.
Salamat.
Mm. Unsa na ka nga grade gani?
Grade two.
Mm. Padayon ra jud kag eskwela? Nya gusto ka anhi ni mama na nimo. Mm. Kawawa naman, no? Sige, ah, sige ate ha. Mag-pray lang tayo ha. Salamat sa uh, Charity Ladies of Melbourne, Australia. Salamat sa bigas at uh, one thousand two hundred na cash. Ate Nida sa Athens, Greece. Maraming salamat sa five thousand. Yan po ay binigay ko kay ate para mayroon siyang magagamit-gamit po. Yan.
Salamat.
Sige ha. Mm.
Salamat sa sponsor. Sa, salamat kayo. <laughs> Laki ko kalipay. Gahinan ko niyo panahon bisag busy kayo mo.
Nang maluoy ra <laughs> Ginoo Ginoo.
Mm, amo ko nisalig na jud ko sa Ginoo kay ingon ta uban.
Basta mm.
Wa pa na jud ko salig sa Ginoo, dugay na daw ko nagikog tungod sa akong kapait. Sila pa kuno na sa akong sitwasyon.
Mm. Ay lang jud paghimog daotan ha kay naa kay mga anak.
Mm, sa una nabuhat jud ako na sa una tungod sa akong bana pero karon wala na kay nagmao.
Nakaagi kag hikog sa una ate.
Mm. Tungod sa akong bana naghigot ko og pisi.
Giunsa man ka?
May gani kay ngano to murag naputol.
Naputol ang pisi.
Mm. Tungod sa problema sa akong bana lagi kay di man siya magbag-o niya. Walang paminaw nako, wala man jud ko'y padulngan kay wala gyud ko'y ma sa maduulan. Ito agwanta ra ko.
So pagka priso sa imong bana, samot nang kalisod gyud pod.
Oh, prepara na ako naka kuan sad ko ginaw-ginawan ko makaya rin nako eh kay kaysa magagwanta mi ato basig pamatyon mi.
Mm.
Kay kuan naman kay siya tungod sa drugs, lulong na kay siya sa drugs ba. Nya kung di ko niya magdako akong mga anak ba nga ilang amahan nato.
Mm. Nya okay ra ka ate ma-upload nato ni sa kuan.
Mm, kaya kay.
Nya okay ra ni. Oh, sige. Bye-bye na mo Inday. Ikaw bye-bye. Oh, maganda tong anak mo, oh. Mga anak mo mga cute. Bye-bye na. Na bye-bye.
Gabi na ni anay ni.
Mm. Sige ha.